Hello 18, welcome back to my channel Update tayo sa SB19 Sa Spotify, number 1 Ang atin-atin lang ito With SB19 Sa top podcast SB19, atin-atin lang Debuts lands number 1 On this week's top podcast Post ng Spotify At number 1 ito Sa buong Pilipinas Top podcast Pilipinas Number one, SB19, atin-atin lang, naglanding number one sa top podcast of Philippines. Again, congratulations, SB19!